Sasarapan ko din ang pinapakain ko sa'yo dahil ang sarap mong kumain. Sometimes when we touch.
Sometimes when we touch, Mr. DJ. O, eto na mga kapitbahay, ready na ba kayo? Ito na, alamin natin ang pinagdadaanan ni Mila ng Santa Mesa, Manila. You have a problem?
No problem.
Dito sa ating...
Sometimes when we touch.
MakiBibbo sa Umaga.
And it goes this way. Macho Bibo at MakiRena, ako si Mila, taga Santa Mesa, Manila. May-ari ako ng karinderya dito sa lugar namin. Hiwalay na ako sa asawa ko at hindi kami nabiyayaan ng anak. Mare at pare, ganito kasi yon. Nagka-love life ako ngayon. Siya si Felix. Isa siyang mason. Nagkakilala kami ni Felix noong Lunes lang, mare at pare.
Ba?
Kumain kasi siya dito sa karinderya ko. Unang beses ko palang makita si Felix, nakuha na niya ang atensyon ko, mare at pare. Nanumbalik kumbaga ang kilig sa katawang lupa ko. At noong Lunes din ng gabi, nakipag-date na ako kay Felix.
Aba talaga naman?
At nauwi sa pagsisiping naming dalawa.
Agoy. Ang bilis.
Oo. At kung ano-ano pa. <laughs> Mare at pare, isang araw pa lang kami nagkakilala ni Felix, may nangyari na agad sa aming happiness.
Hindi ah!
Kaso may kinakasama si Felix doon sa Angono. Pero sabi niya sa akin, mare at pare, hihiwalayan na niya ito dahil ako ang pipiliin niya.
Wow!
Kahit ilang araw pa lang kami nagkakilala at magkarelasyon.
Very nice.
Handa daw ni Felix iwanan ang kalibin niya ng 7 taon. Total wala naman daw silang anak. May anak sa ibang lalaki ang kanyang kalibin. Mas gusto daw niya ang ganda at alindog ko dahil masarap akong magmahal.
Wow!
Eh, gusto ko maniwala kaso napapaisip din ako na baka hindi niya totohaning iwanan talaga ang kalibin niya sa Angono at baka gawin niyang babae niya lang ako. Paano ba ito? I-sure nyo nga.
Try mo.
Damayan nyo naman ako, Mila ng Santa Mesa, Manila.
Umaga.
Mga kapitbahay, damayan natin si Mila sa pelikulang dahil sa sarap ng kinain, gusto nang ulit-ulitin.
Ayan, yan, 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 yan.
Agoy kalami naman talaga, Mr.
Yan, talaga.
DJ! Oy, pasok mo na.
<laughs>
Ano be?
Oh.
Nasarapan ka ba sa kinain mo?
Oo naman, be. Ang sarap ng pinakain mo sa akin. Sarap na sarap ako, be. Ay, kinain ko tuloy ng kinain.
Oh.
Siyempre naman, sasarapan ko din ang pinapakain ko sa'yo dahil ang sarap mong kumain.
Ano
Este, ang sarap ng pagmamahal mo sa akin ngayon.
Eh, gusto ko pa nga uliting kainin, be.
Ay, sige lang, be.
Pwede bang uliting kainin yan?
Sige lang, be. Kainin mo na ng kainin. Kumain ka hanggat gusto mo.
<laughs>
Masarap lagi mga ulam ko sa karinderya.
Pwede ba?
Sige, kumain ka pa.
Baka sabihin mo matakaw ako eh.
Oh, kain lang ng kain, be. Sarapan mo din ng kain, be, ah. Sarapan mo lang.
Eto na. Parang hindi naman sinarapan yung kain. <laughs> Bilis naman.
Parang
<laughs>
A few moments later.
lamon yung ginawa, eh.
Ay, nabusog ako, be. Ang sarap mo talagang magluto. Ay, kaya madami akong kumain lagi. Kaya marami ring bumibili dito sa karinderya mo.
Oo naman, be.
Grabe ka talaga, be.
Ako pa ba? O, ito, oh. Minom ka muna ng tubig. Minom ka, ayan, sige.
Sige na, okay na. Hindi na ako iinom.
Hindi na.
<laughs> Hindi na. Gusto ko maramdaman yung sarap ng kinain ko. Hindi ako iinom ng tubig, be.
Baka mabulunan ka, be.
Nga pala, be. Nakapagdesisyon na nga pala ako.
Ha? Anong desisyon, be?
Ay, iiwanan ko na yung kinakasama kong si Inday sa Angono.
Ha? Bakit?
Eh, syempre, sayong-sayo na ako, be.
Hala ka diha. Naku, totoo ba yan, be?
Oo naman. <laughs> Sayong-sayo na ako, be.
Eh sabi mo 7 taon na kayo nagsasama. Sure ka ba, be?
Alam mo, be, wala naman kaming anak ni Inday eh. Eh, may anak siya pero sa ibang lalaki yun. Ikaw na, be, ang pipiliin ko.
Uy, grabe ka naman, be.
Oo.
Wala pang isang linggo tong relasyon natin. Kaya mo nang gawin yan.
Ay, akong bahala. Eh, sa'yo ako masaya eh. Basta, papakainin mo lang ako lagi ng masarap, be, ha?
Ay, <laughs> ikaw bahala, be. Ako pa ba? Siyempre, sasarapan ko lagi ang luto ko para sa'yo, Felix. Basta ha, mahalin mo ako ng masarap.
Oo naman.
Para, agoy kalami.
Oh, ay.
Kain ka lang ha.
Oh, sige.
Sige, kainin mo lang yan.
Cut!
Ganda, ganda.
Ganda.
Ganda ng ano, kanta. Bagay na bagay.
Bagay na bagay. Grabe naman yan, mga kainan sa umaga.
No, bakit? Gutom eh. Patay gutom ka!
Ayan. Ayan, ikaw Maring Mila ng Santa Mesa, ang babaeng masarap magpaka.
<laughs> Magpakain.
<laughs> Hindi, magluto! Aga na.
At si Felix na masarap kumain.
Yeah.
Masarap kumain ang batang mahilig kumain.
Kumain. <laughs> Ay, agay, agay, day, kalami, manday.
Patay gutom ka, Felix ha? Tutay Tommy.
Teka lang. Teka lang, teka lang.
May kilala akong ganyan masarap kumain.
Ikaw ay may-ari ng karinderya dyan sa Santa Mesa. So, kumain yan nung Lunes lang si Mason. Sino ba yung Mason na yun?
Si Felix, oo.
Si Felix. Nauna mo palang nakita, Mason talaga ang performance.
Mapaparami din ng kain ng kain talaga.
Mapaparami talaga na.
Yung kanin yan, grabe.
Uy, ano ba naman? Wala ba kayong isang linggo yung relasyon ninyo? Ah? May nangyari agad. Unang gabi pa lang, Mari, ng date nila, Mari. Ni. Grabe, grabe ka, Maring Mila.
Eh baka kasi kakaibang putahe yung hinain ni Mila.
Baka nga hindi ka nagsara ng karinderya. <laughs> Nakipag-date ka agad. <laughs> O baka doon na agad sa karinderya, Mari, ginawa ang happiness, Mare.
Ano ba lasa ng luto ni Mila?
Siyempre naman, oh.
Sarap ba?
Masarap. Ay, naku, walang kasing sarap ng lechon, Mare.
Oh. Kahit taba, no?
Ayan, damayan.
Masarap pa rin.
Nakapagdesisyon na, oo, Mare, nakapagdesisyon na ba yan si Felix na iiwanan niya yung matagal niyang kinakasama sa Angono para sa'yo na wala pang isang linggo na nakilala?
Malasa. 7 years yun na, yung kinakasama niya sa Angono.
O, sa inyo, Lunes, 1, 2, 3.
7 years.
Ano na ba ngayon? Huwebes, direct.
Oh, wala pang isang linggong pag-ibig, ah.
4 na araw pa lang. Yan, yan. Tinalbugan yung <laughs> isang linggong pag-ibig. Eh, ikaw ba naman, unang gabi pa lang, Maring Maki. May nangyari na agad sa kanilang happiness.
Wala lang, kaswal lang.
Nag-chipping na agad sila.
Ay, Diyos ko, ang dami ko kilalang ganyan, pare. I remember so many people.
Matindi.
Hindi lang nga isang araw, eh.
Oo. Grabe ka, Maring Mila.
Kalahating araw lang yung iba, eh.
Ikaw ang reyna ng pagkasabik, Mare.
Oh, diba?
Oo, Mare.
Eh, masarap naman daw kasi yung kinain.
Yan. Gusto niya nang iwanan yung kinakasama niya sa Angono. Eh, 7 taon sila noon. Ikaw na ang pipiliin. Gusto niya na ikaw ang ipaglaban niya at makasama ngayon.
Ganda mo, mare.
Pero napapaisip ka tuloy kung maniniwala ka ba o baka naman, o baka bubuduling ka lang.
Echos lang.
<laughs> Masarap kumain ni Felix.
O, damayan natin.
Ako. Pasok, pasok mga kapitbahay.
0977-7915.
Oo, ayan, pasok na.
Ay, nako.
Yung mga masarap kumain dyan, pasok kayo. Ha?
Ay, nako, lumang tugtugin na yan.
Dali.
Lumang tugtugin na yan. Magagawa nga niya sa kinakasama niya.
Pwede.
Paano kung sa'yo gawin? Gusto lang niyan kumain ng bagong putahe.
<laughs> Ano bang putahe yan?
Mag-isip-isip ka nga, ate. Ewan ko dito, kilawin.
<laughs>
Sabi yan ni Joseph ng Batangas. Totoo, may point.
Kilawin pala. Akala ko ba naman eh, dinakdakan yan, Mare.
<laughs> Exotic daw eh.
Agoy.
Exotic.
<laughs> Oo. So, ikaw eh, damayan natin si Maring Mila kasi nga mukhang hindi ka na, may chance pa rin na ayaw mong maniwala na ikaw hindi na uuwi sa Angono. O, sa'yo na uuwi dyan sa Santa Mesa.
Oy, grabe si Felix. Bilib ako masyadong masunurin ah.
Bakit?
Pag sinabing kain, kain talaga.
Siyempre naman eh.
Eat all you can yarn.
Oo, it all you can yarn talaga. Ano bang gusto mo? Masarap kumain na masunurin na. Masarap ang kumain.
Oy, masunurin, tas masarap pa kumain. Bet.
Ganun na nga.
Oo. Kainin mo na ng kainin yan, ganun.
Grabe ka, Maring Mila.
Hindi ba yun mabusog-busog?
Oo nga.
Yan yung pagkain na hindi maubos-ubos. At saka hindi nakakabusog, ha?
Siyempre naman. Kasing sarap daw ng paksiw kasi ang pinapatikim mo ni Maring Mila.
Sarap.
O teka lang, oh, kung sa amin, huwag ka munang bastang maniniwala, Mare, kasi ayan, ilang araw pa lang kayo, wala pa nga isang linggo kayo mag-ano niya ni Felix na yan, ng mason na yan.
Wala na raw ganun-ganun. Hindi na daw uso ngayon.
Ah, wala.
Mabilisan daw uso ngayon.
Ganun ba yun?
Oo, sabi nila. Easy to get si Mare.
Napanood ko nga sa TikTok. <laughs> <laughs> Napanood ko nga sa TikTok. TikTok ni Kagawa. Doy, ano ba?
Oy! Wala, bawal yun.
Bawal.
Easy to get si Mare.
Nag-advise, dinaan sa advice yung mga paramdam ni Kagawad.
Oo. Ay, nako, charot.
Wala na daw mga ganyan bang pahabaan? Wala na mahabang pasakalye ba? Pang ganon?
Pagka ganun. Wala na. Sunggab agad. Kain agad.
Oo.
Ganun.
Grabe naman, kain agad.
Oo. Usap! Usap! Kain! Deal. Ganun.
Nakakaano naman kasi, nakakaawa naman kasi yung, di ba, yung si Felix na yan, eh, may kinakasama yan sa Angono. Iiwan niya, 7 taon sila nun. Sabihin natin, hindi sila nagkaanak, pero grabe naman for you na, grabe ang ganda mo girl. 4 na araw pa lang kayo.
Wala kang magagawa. Isaw versus 1 day old. <laughs> Sabi ni Mau ng Bulacan.
<laughs>
Yung isaw, matagal kainin, matagal gawin at matagal din ano, di ba?
Ay, na. Siyempre.
Pero yung 1 day old, wala kang magawa.
<laughs> 1 day old.
Akala mo ah.
<laughs> Ay, ikaw bahala, Maring Mila, kung maniniwala ka.
Diyos ko ah.
Pero bigyan mo pa siguro ng ano, panahon pa yung desisyon ni Felix ano na pag-isipan. Huwag ka munang basta-basta na patuloyin niya sa bahay mo at magsasama na kayo kasi oh, may kinakasama, baka sumugod yung kinakasama mula Angono, maglakad hanggang Santa Mesa, mare.
Magpakasiguro ka muna. Wow! Ano to, rally? Ano yan?
Naglakad mula Angono pa Santa Mesa. Sinugod ko ng beauty mo, winagwag ka ngayon.
Oo. Sabi ni Becky ng Paranaque, Mars, huwag kang makisawsaw sa sawsawan ng iba.
Oy, si Becky. Ay, teka lang.
Ay, truly bells boom bells kasi makocontaminate. Na-contaminate ka na tuloy.
Kaya nga.
Contaminated na yung sawsawan ng bayan.
Oo. Ibigay mo na lang yan sa mga toyo suka dyan sa karinderya mo. Huwag ka nang pumari sa kanila, mare. Maring Mila.
Na love at first S daw si Mare.
Na,
Kay kumpare. Kay kumparing Mason.
love at first, sinigang.
Oo, love at first sight.
Yan. Sabihin mo na. <laughs> Love at first, sit-sit, mare.
Love at first, yan.
<laughs> Sit-sit.
Love at first sim-sim.
Huwag padalos-dalos, mare.
Ganon.
O sige, sabihin natin ay bumigay ka agad. Unang gabi pa lang ng pagdi-date ninyo, ayan, nagsiping na agad kayo. Tapos ayan, bilis nga no.
Grabe no? Ang bilis no?
Grabe naman yan.
Paano ba yan? How to be you po, Mila? Pwede mo akong turuan?
Mas mabilis pa sa bagyo, mare. <laughs>
Ang bilis ng galawan mo, Mila. Ang galing.
Oh, Mila.
Paano mo ginawa yun?
Kaya nga. Ano ba sa S na S, mare, S na S.
Meron bang technique yun? Anong S na S?
Sabik na sabik kasi siya, oh.
Ah, yun lang.
Eh, walay na sa asawa din si Mila, wag.
Kahit S na S ako, hindi ko kaya.
Oh, hindi mo ano yun, no?
Hindi ko kaya kasi hindi ko siya nakasama ng matagal.
Mm.
Gusto kong kilalanin muna.
Eh, sabi niya sa text niya, eh, unang beses pala niya makita si Felix na mason, eh, yan, kinilig na yung ano niya.
Ay!
Butchikikay niya.
Ah, kinilig na si Kikay.
Mm.
Mare, wag. Wag mo na ulitin.
Ano Mare, siguro pag-isipan mo mabuti, wag padalos-dalos Mare kasi ayan oh, ilang araw pa lang, wala pa nga isang linggo yan Mare. Ano, kakasamahin mo na agad yan eh.
Tsaka hindi pa lubusang kilala, baka mamaya budol pala yan.
Oo nga. Ang alam mo nga lang, kumain lang ng kumain. <laughs>
At saka baka mamaya pare nananakit pala, di ba? Meron palang problema sa utak, di ba? Alam mo na, dapat kilalanin mo pala talaga muna.
Nagiging ano ba si Mare, yung ura-urada, padalos-dalos, pabigla-bigla?
Oo, pabigla-bigla na desisyon.
Minsan ganun talaga ang pag-ibig. May masarap na pag-ibig pabigla-bigla pero may kapalit naman talaga yan, no? Ang mabilisan naman talaga eh, di ba?
Ay, nako.
Kaya Maring Mila, wag ka munang papayag. Bigyan mo pa ng tamang panahon, oras. Eh, kung gusto niya ikaw piliin niya, iparamdam niya muna sa'yo talagang, oo, sige, iiwanan ko yung kinakasama ko. Nang ano talaga, may pruweba siya na, o, kung ganyan, eh, wala man lang parang ano lang, nagjo-joke lang siya, di wag na lang. O parang ano lang, pinapaikot ka lang siguro, baka i-scam ka lang yan, Mare, ha?
Alam mo sa panahon ngayon, dapat mag-ingat tayo, pare. Kaya nga, dapat
Ang labasan ng maging kabit ka, Mare.
sa panahon ngayon, maingat tayo. Especially sa mga ganyan, huwag tayo buka ng buka. At pakain ng pakain.
Iyan, check the label. Check the label, sabi ni Maring ano.
Oo, baka mamaya pakain ka ng pakain, yung pinakain mo pala.
Panis!
Oo, hindi.
Ano ba? <laughs> Ano?
Yung pinakain mo pala, eh, may gagawin pala sa'yo kung ano-ano, di ba? Hindi mo, oh, may ibang
May ibang motibo, Mare. Oo, yan. O talaga, mahilig ka sa motibo!
embutido. <laughs> Motibo. Kaya mas mainam na kilalanin mo. Mami, huwag ka munang pumayag. Okay na muna yung may nangyari sa inyo mga... Okay na muna yung may nangyari sa inyo na halos isang linggo. After nyan, sunod-sunod pa ba?
Sabi, dahil nga sa sarap ng kinain, gusto nang ulit-ulitin nga, Mare.
Susundan mo pa? Mari, wag mo na munang ulit-ulitin. <laughs> Inuulit-ulit ko na nga sa'yo.
<laughs> Baka may impacho ka, Mare.
Wag mo na muna ulit-ulitin, ha?
Correct. Ay, nako talaga naman.
Si Ninyo ng Quiapo.
Ito na, Nino, you have a problem.
No problem.
Ang pangalawang live drama natin dito sa ating Sometimes When We Touch.
Sometimes when we talk. MakiBibbo, sadyang napakahaliparot ng kabit ng tatay ko. Sinulot na nga niya ang tatay ko sa nanay ko. Abay gusto rin yatang pati ako e patulan na rin.
Ano daw?
Ba? Tindera namin sa palengke dati si Pia, bago pa siya maging kabit ng tatay ko. Hindi ko alam kung anong hocus-pocus ang ginawa niya at nahumaling sa kanya ang tatay ko at sa bahay pa namin itinira. Habang yung nanay ko naman ay umuwi na lang sa probinsya namin dahil sa sobrang puot at galit sa tatay ko at kabit niya. Kasing edad ko lang po si Pia, mga mare at pare. 30. At yung tatay ko naman eh magsi 60 years old na. Hindi kami naging close ni Pia kahit pa sa isang bahay na lang kami nakatira. Ewan ko ba? May mga gawi-gawi kasi siya na hindi ko magustuhan.
Ano na yaman yun?
Sobrang haliparot niya kasi, mare at pare. Pati kasi ako mukhang gustong patulan. Inaakit niya ako. Napaka-liberated masyado ni Pia. Ano bang gagawin ko para maiwasan to? Eh, gusto ko na nga isumbong sa tatay ko to eh. Medyo kasi nadadala na rin ako.
Huwag muna.
MakiBibbo. Paano ba to? Ninyo ng Quiapo, Manila.
Ito na ang ating pangalawang live dramang may pamagat na Willing.
To wait.
I'm feeling lonely and I wish I could find a love that told me. Ay, lamig! Ay, wala pala akong tuwalya. Ay, Ninyo! Ninyo!
Abanan.
Ninyo!
Uy! Day!
Ninyo!
Ano ba yun?
Ninyo, nalimutan ko kasi yung tuwalya ko. Paabot naman ako dyan, Ninyo! Ninyo!
Patingin nga muna! <laughs> Oo nga!
Ninyo!
Nakalimutan mo nga magtuwalya!
Akin na yung tuwalya, Ninyo!
Pambihira ka naman! Maliligo ka, wala kang dala tuwalya. Hay! O ayan!
Akin na.
Ay ano?
<laughs> Thank you. Sorry na. Ito naman ang sungit-sungit eh.
Oo, sige na. Ay, bilisan mo dyan kasi ako naman maliligo.
Ay, naku, sayang. Sana pala nagsabay na lang tayo.
Ano?
Charot! <laughs> Charot lang! Teka lang, Ninyo.
Oh!
Dali lang. Umalis na ba yung tatay mo?
Oo, kakaalis lang. Bakit?
<laughs> Kumain ka na.
Kakain pa lang. Magbihis ka na nga muna ta. Nakabalandra ka pang may tapis dyan, oh.
Eh, bakit ba ang sungit-sungit mo naman? Lalo ka tuloy gumagwapo sa paningin ko.
Hoy, Pia!
<laughs> Ba, ay, ano ba?
Hoy! Tigilan mo nga ako! Tumigil ka dyan, ha?
Bakit ba? Bakit ba? Ayaw mo ba?
Suplado.
Sungit mo naman. Ayaw mo ba? Hindi naman malalaman ng tatay mo eh.
Ano ba, Pia? Nauto mo na nga yung tatay ko, pati ba naman ako, balak mo pang utuin?
Ay,
Umayos ka nga! Ganyan ka ba talagang babae ka? Hindi ka makontento sa isa!
ang dami mo namang sinabi! Eh di kung ayaw mo, eh di don't! Papilit ka naman masyado, kala mo naman ducks ka. Ako nga?
Magbihis ka na nga! Mamaya maabutan pa tayo ni tatay dito kung ano pang isipin nun, ha? Sige na, magbihis ka na! Talaga?
Oo na! Oo na! Basta, Ninyo, shtuy!
Oh!
Kapag nagbagong isip mo ha, at sinumpong ka ng hilig, andito lang ako, willing to wait para sa Thai part ng Chicken Joy. <laughs> Sarap!
Tigil ka nga dyan! Anong oras ba? And <laughs> cut!
Mga ano daw, 5 p.m.
Yan, labanan natin si Pia. Laban.
Matindi si Pia, ah! Tindi talaga, mapang-akit.
Ang tindi ng P mo, Pia.
Ang ganda-ganda pa naman ng pangalan ni Ninyo.
Oo nga.
Dudungisan mo, Pia. Diba? Ah, ang ganda ng pangalan Ninyo.
Oo.
Tapos, ikaw, demonyita ka, Pia.
Inaano mo yung lalaking yan?
Mm-mm.
Oo, ikaw talaga.
Anak pa man din yan nung kinakasama mo, Pia. Diba? So, kabit na siya. Tapos nangaakit pa ng anak. Ano ba to?
Grabe naman yan.
Ninyo, tama lang ginagawa mo.
Oh.
Lumayo-layo ka sa babaeng yan at walang ano, wala kang magandang future dyan sa babaeng yan.
Ayan. At ito naman, alamin natin ang mga pagdamay ng mga kapitbahay natin. Pwede na po kayo magpadala ng mga text ninyo. Damayan natin si Nino na talagang malapit nang mawagwag itong kanyang kinakasama ng tatay niya, si Pia.
Pia.
Ayan, 0977-7915.
Pero parang madadala daw siya eh.
Sino man ang hindi madadala sa...
Saan?
Diyan nung naliligo talaga eh, magtatawag pa eh, talaga naman oh.
Siyempre. Mga akit nga, di ba? Meron ba nangaakit na hindi ganun?
Ano nga?
Siyempre, dapat gagawin lahat para makuha yung gusto.
Eh, mga para-paraan mare, no?
Mga lalaki talaga marurupok. Sabi ni Vel.
Grabe na.
Talaga? Sure ka ba? Tanong natin si Macho Bibo.
Doon ako... <laughs>
Mga lalaki ba talaga marurupok, Macho?
Well, guess what? <laughs> Depende sa oras yan, sabi ni Macho Bibo. Anong oras ba? <laughs> Ano, sa anong oras? Etching bagaching lang, ha?
So, eto. Si Pia ay naging kabit o kabit ng tatay mo ngayon. Iniwan ng tatay mo ang nanay mo para dyan sa babaeng yan. Tapos yung babae naman na yan, hindi mapakali, gusto ka rin na, kumbaga pare, gusto ka rin, ano bang tawag doon? Makuha. 'Di ba?
Kaya nga.
Nilalandi at inaakit ka rin.
Grabe naman ang kati niyan. Mas makati pa sa ipis sa bahay.
Ninyo, lumayo ka dyan.
Uy!
Kinawawa na nga ang nanay mo. Bugbugin mo na lang yung hype.
<laughs>
<laughs> Becky, grabe ka naman, Becky! <laughs>
Ginombag si Pia.
Kap Ninyo, ikaw ba yan, Kap Ninyo?
<laughs>
Sabi ni Charlie ng Kuya. Pero totoo lang. Sa totoo lang, pare, ikaw ba? Yung kabit ng tatay mo, yun yung sumira ng pamilya nyo, ano, papatulan mo?
Ay, syempre, teka lang.
Di ba? Mm.
Ano, may ano naman, eh, intindi natin yung damdamin ni ikaw, paring Ninyo, na eh, siya ang sumira ng pagsasama ng tatay mo, di ba, ni Pia.
Mm. Nanay at tatay mo.
Ang inano ko lang, bakit kasama ka ni tatay mo? Pinili mong sumama kay papa mo.
Oh, siguro, kasi siguro may trabaho siya dito or baka andito yung ano niya. Alam mo, 30 anyos na to eh. Baka dito ang trabaho sa Maynila.
Nasaan na si nanay mo ngayon?
Probinsya daw.
Ano ginagawa ng nanay mo?
Nagsusulse. <laughs> Nagaganchilyo na lang. <laughs> Pumunta na probinsya kasi nga mas masama ang loob.
Oh.
Punong-puno ng puot at galit ang puso.
Iniwan ka. Anong pangalan nung pinagpalit sa'yo?
Ha?
Sino yun?
Si Pia nga.
Pia. Oh.
Oh. Bakit ba?
<laughs> In-interview yung nanay. In-interview na yung nanay.
Sino ka nga?
Ah.
Huwag ka magpadala sa tukso ninyo.
Oy!
Yan ang isipin mo. Kada madadala ka na, isipin mo ang ginawa sa pamilya ninyo. Ah, totoo pare.
Parang tagawasak naman yan si Pia ng ano ha. Di ba?
<laughs> Pero minsan kasi pare, masyadong pagpipigil, lalong nanggigigil. Diba?
Parang gano'n na nga.
Alam mo yan, pare. Alam mo yan.
Yung,
Mentras pinipigil, lalong nanggigigil.
kumbaga yung ano ngayon ni Ninyo eh, lumalayo siya ng lumalayo, hindi siya linulubayan naman ngayon. Oh, pero sige lang, lubayan mo lang ng lubayan pag lapit ng lapit ng lapit. Kasi alam mo naman ang kayang gawin ng babae ng tatay mo, di ba?
Gulatin mo ang tatay mo.
Yan! <laughs> Yan, yan!
Sampalin mo sa harap ng tatay mo at sabihin mo na inaakit ka ng babaeng yan, sabi ni Dax ng Laguna. <laughs> Ginulat yung tatay, tinampal yung babae sa harap.
Oh.
<laughs>
Gulatin mo ang tatay mo na walang bilib sa'yo.
Patulan mo si Pia!
Ipakita mo ang scandal niya. <laughs> Etching magatsing.
Diyos ko, Lord! Tama lang yung ginagawa mo, Ninyo, na pinipigilan mo. Pero sabi mo nga nadadala ka, wag!
Huwag kang magpadala sa tukso.
Mas lalo mo pang pigilan. Kasi isipin mo mabuti, yan ang sumira sa pamilya ninyo.
At
Dapat nga hindi ka na sumama pa dyan eh.
kung baga at ito na nga, eh, sorry man pero yan, kay tatay mo naman kasi yan, di ba? Ang kay Adan, kay Adan, kay Pedro, kay Pedro.
Ay, hindi ako na-inform.
Ay, hindi ka ba na-inform?
Pwede pala yon.
Ang kay Juan, kay Juan, ayan. Ang kay tatay, kay tatay, ha?
Pero ang gusto ko malaman, Dax ka ba?
Yan.
Kasi sabi ni, ano, hindi ka raw Dax eh. Sabi ni Pia. Sabi niya, akala mo naman Dax ka. Bakit nakita na ba niya? Oh, nakita na ba ni Pia?
Oo.
Oh.
Eto na nga, gusto mo bang makita?
Gawin mo chicharon yung nguso ni Pia. <laughs>
Tama yan.
Oh, tama yun.
Magpigilan mo kasi, oh, isipin mo si tatay mo, ha, pare.
Pigilan mo, pigilan mo. Eh, walang ibang dapat gawin kundi pagpigil.
Yan ay kinakasama ni tatay mo kahit ano man yun na nasira ang pamilya mo, pinagpalit niya si nanay mo kay dyan sa babae niya, si Pia. Kay tatay mo naman yun ngayon. Huwag mo nang patulan pa o huwag ka nang magpatukso pa, pare nga Ninyo.
Kung di mo na kaya, bumukod ka na. Huwag ka na sumama pa dyan sa bahay na yan.
Correct! Ganun!
Kasi malaki ang tsansa.
Malaki ka naman ngayon, di ba? 30 ka na. Oh.
Oh, malaki ang tsansa, pare, kasi.
Kaya mo nang tumindig sa mga paa mo.
Malaki ang tsansa na baka patulan mo.
Yan.
Pagka talagang, oh, may tumatayo eh.
Nararamdaman mo na kasi, andun na yun eh. Andun na yung tukso eh, di ba? Mm.
Tumatayo na yung balahibo mo.
Nako.
Iba na yan, pare, no?
Iba na yan.
Para makaiwas na ng tuluyan, umalis ka na dyan.
May lahing manananggal ata yan ha.
Manananggal ng lakas! <laughs>
Ayan, si Ninyo ng Quiapo, mga kapitbahay.
Diyos ko, Lord!
Hay, nako talaga naman. Oy, maraming salamat. Kayo ba ay nagkaroon ng happiness at naaliw? Siyempre naman, yan lagi ang aming goal sa buhay every morning.
Mm-hmm.
Naway nag-enjoy kayo sa ating live dramang mabilis.
Pero agoy kalami!
Hanggang bukas ulit magbabalik ang inyong
Sometimes, when we touch.
91.5.